Castañas.
Ano din ba to? Bibilan mo kami ba?
Magkano po?
two hundred fifty per kilo.
Ay, mahal be.
Natutulala ako sa kagandahan niyo.
Oh, sarap yan, be.
Init be. Ang init.
Masarap yan.
Kasi po na.
Ilan ganda? Ilan?
Wala po bang discount?
Ate, magkano po yung mani?
two forty na lang per K G. Ha?
Magkano yung mani?
Papasko na po.
Ay, be, yun yung gusto ko yung mangustin.
Pasko na ni.
Ayun yung mangustin, oh.
Ay, oo, tara. Wait
Kukuripot na naman.
Ilang kilo?
lang po, ma'am. Babalik po kami ah.
Ano yan? Ano mas sexy oh.
Hi mga ka-class, ah, di ba pagka ano, may paniniwala tayo na kailangan natin bumili ng mga bilog ba yun?
Bibil...
Bilog na prutas.
Yes, bilog na. Prutas, pagpas.
Tapos ilan, ilan na dapat?
thirteen, thirteen, di ba tama?
thirteen. thirteen.
thirteen. Ang paswerte.
Pampaswerte daw yun.
Ano na yan? Mamili na tayo.
Yes!
Libre to, masarap maglibre. Oo.
At libre daw, masarap daw pag libre.
Birthday, birthday ni Kim China.
Pag, pagka magpapasko na.
three eighty! three eight six hundred one.
Magkano po yung ganito nyo? Bilog ba?
Wala yung malalaki.
four hundred. one kilo.
Maganda yung mangustin nila.
one hundred?
Masarap ba yung maliliit?
Oo, mas maliliit.
Mangosteen Quezon kasi siya. Ah, ah, Anthony.
Mi, Boss John, libre ba to?
Oy, ako basta ako may isa na ito. Bilog po to, di ba?
Boss John, ito gusto, ito bilog to, Boss John.
Bilog.
Masarap to, Boss John.
Oo na, ito na oh.
Isa.
three eighty.
Kumuha lang maliliit.
Dalawa.
Madami to.
Sa inyo, sir.
Ito ba? Ito.
Ikaw talaga.
Apo, sir. Bilog na, sir.
Apo, sir. A plus all weather paint.
A plus, all weather
House paint po siya.
Magkano to? three fifty.
Maswerte daw kapag ano.
Ito, babe.
Bilog din siya. So, ilan na yung bilog natin? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ito, mangustin.
Ito na.
Ayun na, ayun na pala. Ito, kiyat, kiyat.
Apat na.
Kiyat, kiyat. Ito. Pakwan! May pakwan! Pakwan. Bakit, sir? Ako, sir? Ano, sir? Bisaya, sir. Pakwan!
Mahaba eh.
Ayun o, pakwan. Ano, sir? Ate, maganda ka. Hindi ko alam. Ano ba lugar ng Bisaya?
Hello mga ka-plus!
Yes! Hello!
Ah, lagi po natin sinasabi, di ba? An apple a day makes the doctors away. Okay. Ano daw?
Kaya dapat.
So, para masaya, ilibre niyo ako ng apple.
Ay, wala kaming pera.
Ay, grabe kayo.
Kanya-kanya tayo, be.
Ate!
Pasko ngayon.
Wala, wala yun.
Oh.
Share your blessings.
Ah,
Wow. Ikaw nga may
Diba?
sige na nga.
birthday, di ba?
Para sa'yo, birthday po kasi ni Kimchi eh. Happy.
Mga ka-plus, alis na po kami. Nanggugulo na po kami sa balay.
Oo nga eh.
Tapos hindi, iharap natin kala ate. Sumigaw kayo ate ah.
Ate, we love
Okay.
We love A plus!
A plus!
Thank you, ate!
Thank you, ate.
Thanks, thanks po.
Pasensya.